Ano nga pala ang concern mo nito, sir?
Low power.
Low power.
Oo.
Okay.
Pinalitan ng injector ng mekaniko tapos ganun pa rin, low power. Tapos, Tapos ang ano naman yung cylinder head, pinalitan, ganun pa rin.
Ganon pa rin, oo. Ganon pa rin. So walang development sa ginagawa nila, sir?
Wala.
Okay. Di na tayo magpadugay-dugay pa diring dapita. Meron na namang pasyente nga gikargag ambulansya.
What?
Este, towing truck pala. Sa wala nakaila, ito pala ay isang BT50 4x4 3.2 engine Tiptronic transmission. Bisan wala mo nangutana, ito po ay galing pa sa Talisay, Cebu. Kung di nyo familiar, edi makinig na lang kayo sa storytelling kung walay klaro. Base po sa one-on-one interview ko sa may-ari kanina, naglo-power raw ang makina. Kaya medyo ni kumpiyansya kog one port diring dapita.
What?
At nang gipakanaog na namin ang sasakyan, unsa bang pagkaunsaa? Sinubukan pa rin naming paandarin ang makina pero ayaw na talaga, kaya pinatakbo na lang namin ang sasakyan by using two hands. The left and the right, hold him up high, so clean and bright. Shout out pala sa towing truck staff nito. Pasensya na po, nakalimutan kong magpapilit ng sticker sa inyo. Nagpalit na sila ng bagong cylinder head at syempre lahat ng injector. So kita ninyo ngayon na marami ng spare tayo dito. So pagkatapos na natin tong gagawin, pwede na natin tong ipatimbang. Ayun. So kita natin ngayon mga kalbularyo na hindi talaga umandar ang makina. So ang gagawin lang muna natin dito, tingnan lang muna natin sa ating x-ray machine kung anong fault code na lumalabas. So kita natin ngayon sa ating x-ray machine ay mayroong 24 na DTC o tinatawag nating data trouble code. So focus muna tayo dito sa powertrain control module. So mayroong 5. Ayan, so i-trace up po natin to kung ano ang fault code na lumalabas dito. Ito na po ang resulta. Mayroong glow plug control module 1, control circuit open, EGR calibration low, crankshaft position sensor circuit, invalid data from brake system, transfer case hall effect sensor power circuit failure. So i-trace up po natin ito mga kalbularyo, ba't hindi umaandar ang makina. Tinanggal ko agad ang atop ng makina rito. Ayan, may kunting silip-silip kasi parang may nanggunit.
What?
At para masigurado na umalis ang mga engkanto, ginamitan ko ngayon ang aking mahiwagang orasyon na may kasamang bendisyon na kapag kayo ay wala nakauyon, much better ang bibig itakom. At ipahungaw na lang yan mamaya sa comment section. All we have to do, pag maka-encounter po kayo ng ganito, i-check muna natin ang kurodo kung may lalabas ba dito.
Okay, engine crank.
Para! Kita naman natin ngayon mga kalbularyo na mayroong fuel na lumalabas dito. So i-trace up na lang po natin tong lahat na injector. Naitanggal na natin ang lahat na injector. Ayan o. So isa po sa nakikita natin mga kalbularyo ay ang ginagamit nila na injector washer ay mali. So kung napapansin nyo, ang injector washer na ginagamit nila ay flat. Alam nyo mga kalbularyo, ang original na injector washer nito ay Imios. So ang kabila ay flat at ang kabila naman ay Imios. Ito po ang tandaan nyo kasi pag wrong injector washer na ginagamit natin ay magkakaroon ng blow by. Normally magka-blow by talaga kasi hindi umuupo ang injector washer ng wasto doon sa mismong cylinder head. So ngayon po, papalitan po natin ng bagong injector washer. Kung napansin nyo, ito ang ginagamit nila. So flat talaga. Ito ang original. Kung hindi masyadong klaro dito sa video, ay mayroon talagang kaibahan yan. Ito po ang original kung tinatawag nating Imios. At ito ang ginagamit nila. Flat lang po talaga. Kita naman natin na bago na po ang cylinder head assembly, i-review na lang natin kung ano ang nangyari sa timing. Pag magkamali tayo ay hindi talaga umaandar ang makina. Kahit maliit lang yung problema sa timing mga kalbularyo, pag hindi yan maiwasto natin ay magkakaroon talaga ng hard starting at ang iba ay hindi talaga umaandar. So ayan po mga kalbularyo, i-recheck po natin ang timing para wala na po tayong duda. Katulad na lang ng mga asawa ninyo dyan.
Yes!
Kailangan pagdating ng bahay, i-check ninyo lahat yung mga conversation sa cellphone para maiwasan nyo na baka mayroon na ng iba. So ganito lang po kasimple mga kalbularyo. Tanggalin natin lahat to para tayo na po ang mag-timing nito.
As you can see, medyo naipit ko diring dapita, pinasuot pa ng kasama ko ang kadena sa aso. Pero kahit kayo ang tatanungin ko, di ba mulutaw gyud ang kagwapo sa inyong albularyo?
Yes!
Thank you!
Ayan, na-resetting na natin ang timing. So ngayon po, kung napansin nyo ay mayroon tayong mga lock dito. Yan. At kita naman natin na ito po ang timing mark dito. Ayan o. At dito rin. At titingnan din natin dito sa high pressure pump, mayroon ring dalawa. Dalawang timing mark. Pero dito tayo sa sentro nakapuntarya. At dito naman sa crankshaft, kailangan mayroon tayong resetting tool katulad nito na ginagamit namin. Kapag wala tayong resetting tool, hindi talaga natin makukuha ang wasto na timing. So parang wala tayong kasiguraduhan. So kailangan po na mayroon tayong resetting tool tulad nito. Yan o.
So ito na po ang lahat na injector na tinanggal natin. Ang next step na gagawin natin dito ay mag-proceed po tayo sa calibration para makasigurado po tayo na healthy po ang lahat na injector. Pero pag sakaling mayroon tayong makikita na problema dito, wala tayong kurat diring dapita kasi 5 piraso din ang spare natin. Yung dati na tinanggal ng last touch mechanic nito.
Okay na. May magawas. Hagtik sa magawas. Presyon ko siya. Oh. Ayun. Tanan yun.
Kita nyo naman na ang injector ay di bumubuga, ibig sabihin parang di tumama ang aking patsamba. Kaya pinaalam ko agad sa may-ari na 50-50 ang kahimtang sa injector niya. Sabi niya sa akin, kailangan dalhin sa pinakamalapit na electronic calibration machine para raw malagyan agad ng oxygen kaysa tingin niya ang injector ay parang naubusan lang raw ng hangin.
What?
Pinagbigyan ko na lang ang hiling niya, kaya pinasakay ko agad ng ambulansya kay pananglit og magkinaunsa makalikay ko sa tinatawag nilang kiha. Medyo nahiya ako ng konti rito kasi nang pinadala na ng may-ari sa Vicente Sotto, nipugsit man lagi ning mga tonto.
What?
We found out na di pala compatible ang unang kalibrasyon na aking nilapitan sa ganitong injector nga bayanan. Ito po ang angay niyong tandaan, lamang ang may alam.
Yes!
Look at my face, I'm totally serious at this time but I just want to be honest with you. Kinakabahan lang talaga ako kasi pag sakaling umaandar ang makina, maawa talaga akong mabuslot na naman ang bulsa sa tag-iya. Nagpasirit-sirit na naman ako diring dapita. Ibig sabihin, mamaya makabili na naman ako ng fried chicken.
Wow!
Ito po ay isa sa mga palatandaan nga medyo duol-duol na gyud tas dag-anan.
So ayan po mga kalbularyo, katatapos lang po namin nagkabit lahat ng mga sari-sari dito sa makina. Hindi lang muna tayo gumamit sa ating orasyon.
What?
Kasi medyo naka full charge pa ang hurim-hurim ko ngayon. Paandarin natin ang makina. Palonga balik, palonga. Balik start. Ah. Palonga. Engine start.
Ayun, success na naman tayo dito mga kalbularyo. Ayan, tiba-tiba na naman ang pitaka natin ito mamaya.
At ngayon po, titingnan na lang natin. I-try natin i-rev ang makina at kung umabot ba dito sa 4,000 RPM. At pag sakaling hindi yan umabot, ibig sabihin ay low power ang makina. So ngayon, i-try natin i-engine rev.
Ayun. So umabot po tayo dito sa 4,500 RPM. So ibig sabihin, malakas na ang makina natin ngayon. So ngayon po, titingnan natin doon sa tambutso kung mayroon bang usok. Let's proceed. So kailangan umabot po tayo ng 4,000 RPM at magkaalaman kung mayroon bang usok na lumalabas dito sa tambutso. Sige, engine rev up to 4,000 RPM. Engine rev. Sige, rev, rev. Ayun. So kita nyo ngayon mga kalbularyo, sobrang malinaw po ang tambutso.
Wow.
So kahit yung mga puti-puti at mga takuling dyan ay wala talagang usok.
Ayan, para magkaalaman at fair po sa ating lahat. Ayan, pinalakad ko na ngayon ang dating ginamitan ng two hands kanina. Di ko na lang awitin ulit kasi gipagaw na ko diring dapita. Halata naman yan na panalo na naman tayo dito. Kaya tapusin na lang po ninyo ang buong video hanggang sa dulo. Maraming salamat pala sa inyong lahat. Time check, alas 2 na ng madaling araw rito. So kailangan ko na rin magpahinga kasi trabaho na naman ako bukas. Ang pagiging isang vlogger minsan nakakapagod rin, pero kahit papano maligaya naman ako sa ginagawa ko, lalo na kapag makapag-share ako sa inyo. So good night po mga kalbularyo.
Mag-road test po tayo pero hindi na lang tayo masyadong magpalakas, magpatakbo kasi yung gulong natin ay sobrang upaw na. Baka pumutok yung gulong, yari tayo dyan. Ayan. So ngayon po ay naka-80 na po tayo ang takbo natin ngayon. Ayan o. Naka-80 na. Pero huwag na lang tayong masyadong badlis-badlis ang labas natin. Baka mahirapan tayo sa kalisod.
What?
Alright. So hanggang dito lang muna tayo mga kalbularyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Once again, problem solved na naman tayo dito. So as always, to God be all the highest glory. Thank you so much. Bye-bye.